Hello everyone! Ito pala si Tagalista. Tara simulan na natin ang kakulitan. Ito talaga pinakakatakutan ko, parehas tayo utoy.
Sa kanya.
Baka tumae ito.
Huwag ka tatawa.
Baka tumae ito. Lord, Lord, Lord! Baka tumae! Baka tumae!
Buto. Ano naman ang trabaho ng buto sa katawan natin?
Masaya!
Kung ako po ginanyan kuya, siguro di ako lalabas mga isang buwan.
So yun na nga. Hindi ko alam kung iyak ako. Hindi ko alam anong ginawa sa buhok ko. Sabi ko faded.
Mukha kang tukmol kuya na may kunting hawig na Josh Mojica.
Tuwara, dagan yung sulot, dagan, dagan yun, igo, bang, patay, sukarap, wala ka ba?
Tignan mo mukha ni Utoy kuya, parang nagsisi sa buong buhay eh.
Ang clean. Oh, gawin pa ka. Uy!
Kapag na-shoot ko to, aayusin mo ang sleeping schedule mo at i-improve habits mo.
Oh, blocked by James! And drives in. Where the f***
Grabe ka kuya, ubos tawa ko sa'yo kuya, hahaha. Isa ka pa kuya, nakakaubos hininga kakatawa ko sa'yo, hahaha. During earthquake, eto naman yung di kayayang pangyayari na nakunan sa camera.
Mata. Saan ako nagkulang? Huh? Saan ako nagkulang?
Welcome to my castle, my friend.
Someday they meet again and have a need for more than reminiscing. Bate kay Kagnaw.
Agoy ate, di nakapreno bibig ni Bunso, pasensyaan mo na ate ha.
Yes. Ito talaga rason bakit ayaw ko sumama sa sleepover eh. Ito ang ayaw ko mangyari kapag lindol eh.
Ba, magklase ba ta, ma'am?
Be, gusto mo magkapera tayo?
Bakit?
Gusto mo magkapera tayo?
Bakit nga?
May alam akong gagawin natin.
Ano?
Malaki to.
Ano?
Ano, kunyari, ano, patay ka na tapos hingi tayo ng Gcash sa F B.
Gago.
Napaka-unethical naman yan, kuya eh. Wag naman.
Magandang gabi po. Dito nga po pala kami ngayon sa McDo. Ang ina, singda. Isang subo lang ho. Ang ina ho.
six minutes and thirty seconds. sixty.
Kuya, dapat kang tularan ng marami. Salute to you, kuya.
One piece burger steak.
One piece Burger steak solo.
solo.
Okay. One.
Sino pa nakaalala kay Miss Everything? Comment naman sa baba.
I wanted to hold you one again. I never forget the scenes no more. Suddenly, I open up the gate.
Ito naman si Kuya May na imbento na bagong gupit na kinasira ng buhay ni Kuya.
Paid, paid, naging pinya.
Ah, gulo, pare, gusto mo yan eh.
Hindi ko gusto to. Sabi ko, paid, hindi pinya.
sabay, sabay Ganun, no?
Sabi ko talaga. Sabi ko, paid. Ginawa, paid away. Ayan. Okay. Dapat ano to, pineapple ka tawag dito eh.
Teka lang yung bangs mo lang. Bakit, ba't ka naggupit ng bangs mo?
Wala, wala. Ang ina mo, binibidyo mo lang.
Hindi kita binibidyo, ano, magkamakulit.
Patingin.
Teka lang, teka lang. Pipicture ako muna.
Burger gusto, spaghetti ayaw, aray ko ha, alam mo.
Kaya nga no, ba't niya yun kamukha?
Pang klase itong kambyo ng aking car.
Wait lang, isa kang legendary kapag kilala mo tong taong eto, hahaha.
Tingnan mo oh.
Kayo mga girls, kung kayo magdadrive nito, paano nyo hawakan yung kambyo? Ganyan? <laughs> Oh! Pastilan. So weird.
Kuya, ang deep ng voice mo. Oh, deep talaga yung voice ko. Tsaka nagdi-deep din ako ng voice!
Perks of being tatay to ah, matry nga.
Init. Natukan ko. <laughs> Lame kayo. Okay kayo.
Ito pa dati sa kasagsagan ng pandemic. Kung naabutan mo to mag-asawa ka na po, ha ha ha, okay kayo. Kunting kilitin yan kuya, tatawa na yan promise. Etong pansit na to ay singkunat ng kapitbahay niyo pag siningil ha ha ha.
Eh, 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 eh.
Maaari bang hawakan iyong mga Apply Japanese culture.
Dito na muna kaibigan, kita-kits sa susunod. Ingat!